Samahan niyo ako sa paghalukay ng ukay-ukay. Dapat may budget din tayo. Ang budget ko sa araw na to ay fifty euro. Nasa pera natin ay two thousand five hundred. Kaya samahan niyo ako mga kaningning. Maglalakad tayo sa pagpunta sa mga charity shop o ukay-ukay. Ito guys yung pangalan ng uh, ukay-ukay shop, Vincent's. Papasukin natin yan mga kaningning. Tingin tayo ng magagandang murang-murang tinda nila. Maghahalukay tayo. Ito yung display nila oh. Marami silang display. Dito sa bintana. Oh. Mga damit. Mga pabango. Ito yung display nila. Mga kaningning. Yung iba bago. Ito yung clock, gusto ko to. eight euro. Mura lang siya. Yung relo. Ang pangalawa na shop na papasukin natin guys. Charity shop din ito. Pasok tayo. Ang dami nilang magagandang display oh. Mga bag.
Thank you so much.
Patrick Curiosity.
This thing, this COVID thing, I can't get it. They ran out.
Ay, ante.
They ran out. So I'm literally dying at night. No place, no place.
Mga plato. Ang mahal.
How much is that little <laughs> Take this down.
What is it?
The little chair.
A little chair, four euro.
Okay, can I get it? But um, cash or
What? No, we card machine.
Oh, do you?
Ah, yeah.
Um, yeah, can I get it? But can I collect it in a minute? 'Cause I'm
Yeah, well, we close at four, so if you can be back by four, that would be great.
Yeah.
Yeah. It's twenty past three.
No.
There's a corner in heaven for callous old heroes, a place where a brother can finally reveal what she wants you to see.
Looking for a watch that I can see. Big enough, isn't it?
She'll bring out the best and the worst you can be. Blame it all on yourself, 'cause she's always coming to me.
Dito ay pumapasok sa bagay sa mamaya. Tapos, meron siya そのための
Mga kaningning! Dumating na ako galing sa paghahalukay ng ukay-ukay. Ipapakita ko sa inyo yung mga napamili ko. Gusto nyo ba? Gusto nyo bang makita yung mga pinamili ko? Sige, papakita ko sa inyo. Now, open sesame! Pakita ko sa inyo ang aking pinamili. Ito, nabili natin ng three euro. Tatlong Barbie dolls. three euro. Ah. Ito, one euro. Lagayan ng pang-display. Fruits. Babasagin. May kasama ito, yung isang isang lagayan niya tsaka itong prutas. Bali ang ano niya, uh, three euro. Papakita ko sa inyo mamaya pag na-kumpleto natin. Ito, figurines, pang display, two euro. Pwedeng paglagyan ng uh, pang display siya, pwedeng paglagyan ng halaman. two euro. Ito, tray, two euro. Pwedeng paglagyan ng pitsa. Babasagin. two euro. Ito, tray din. Tray. Buksan natin.
Yan, three euro, tray. May nabili din tayong bagong sombrero, Adidas, three euro. Bonnet na pang winter, hindi ka hindi papasukin ng lamig at uh, hindi ka mababasa ng ulan. Nabili natin ng one euro. Ito yung kasama nung mansanas kanina, pangalawa na to. Ito, pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim. At ito, nabili natin. Hindi ko pa alam kung ano ang gamit. Pero nakuha natin siya ng five euro. Stand, iisipin ko pa kung anong pwede kong ilagay dyan. Kinuha ko na kasi mura lang. Steamer. At saka ito pala guys, yung lagayan nitong ano, ito, lahat ito, tsaka yung mga mansanas. Bali, ang bayad niya, presyo, three, three euro lang. Lahat ang bayad niya. Ito, lagayan ng halaman. Ganda. Ito, pwede rin paglagyan ng cactus. At ito, siya ang ilalagay mo dito. Anim na fruits na mansanas nagawa sa ano. Yan. Tsaka ito. Tsaka ito. Ito. Magkakasama ito, bali three euro. Ito, nabili ko, rubberized na baking tray. Pag naluto mo na yung uh, cake, hindi, hindi dumidikit dito yung lulutuin mong cake. Nabili ko, one euro lang pala. one euro. Tapos ito, box ng pabango. Nabili ko lang siya ng five euro. Pag bibilin mo to sa shop, nasa twenty euro. Ito, London, uh, uh, London na pabango. five euro lang siya.
Ito ang pinakamaganda. Yung silver ah, tray. Bakit sinabi kong pinakamaganda? Marumi lang siya. Pero ito ay silver. Nabili ko lang siya ng two euro. Oh. Silver. Ipapakita ko sa inyo pag malinis na ito. Silver, two euro. Tray. Ganda. Pwede pang maging ano, payong pag umuulan. <laughs> Na ano pa? Last but not the least. Alam niyo naman tayong mga babae, mahilig sa bag. Eh, may nakita akong paborito kong kulay. Ang paborito kong kulay, kung hindi red, green, maroon, orange. Eh, nakita ko red. To, five euro. Crocodile skin. five euro. Ang ganda niya. five euro lang. Oh, may zipper. Yan oh, ang ganda. Bagong-bago pa sa loob oh. Ang linis. Bago. Crocodile skin. Oh, ang ganda oh, ang linis. Oh, the zipper siya. Oh. Tapos labayon. Parang bayong. Sa laki. Pag pwede kang pumuntang mag-shopping, ito, dalhin mo. Ang laki-laki, five euro lang. Napakaganda. Pure leather. Mm. Oh. Thank you! Mga kaningning, sana nagustuhan nyo yung adventure natin sa araw na to. Thank you, God. Swerteng-swerte si Yolanda sa araw na to. Tan tan, para akong model. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Ay, nako, buhay. Hmm. Kakatuwa. Sarap mag-ukay. Yung budget ko na fifty euro, wala pa yata akong nagastos na ano. Hindi ko pa yata nagastos yung kalahati. Papakita ko sa inyo yung ano, uh, total. Guys, ito lahat yung nagastos ko sa pag-uukay-ukay ko. Ang dami kong napamili. Naka ano lang ako, thirty-six euro and fifty cents.